Kamusta mahal na mga manonood, maligayang pagdating sa aking channel. Mga curiosity tungkol sa pelikulang Blue Cave. Ang Blue Cave, na pinagbibidahan nina Engin Akyürek at Tuğba Büyüküstün, ay kabilang sa mga pinakainaasahang produksyon ng kamakailang panahon. Ang pelikulang Blue Cave, na pinagbibidahan nina Engin Akyürek at Tuğba Büyüküstün, ay mapapanood sa digital platform. So sinong mga artista ang kasama sa pelikula? Sino ang nasa squad? Sina Okan Yalabık, Enis Dizdar, Yusra Yelek at Taner Birsel ay kabilang sa mga cast ng pelikula. Ano ang paksa ng Asul na Kuweba? Ginawa ni Ay Yapım at Bravo at Bora, sa direksyon ni Altan Dönmez at panulat ni Engin Akyürek kasama si Osman Kaya. Ang Blue Cave ay nakatuon sa kwento ng pag-ibig sa pagitan ni Sem, isang sundalo sa Navy, at ng kanyang asawang si Alara. Sinimulan ni Sem ang kanyang paglalakbay kasama si Alara patungo sa isang asul na kuweba na ipinangako niyang sabay nilang pupuntahan balang araw. Ang paglalakbay ni Sem sa asul na kuweba ay naging isang nakakagulat na pagtuklas na nagpahayag ng mga detalye ng kanyang relasyon kay Alara at muling nagpatunay na ang tunay na pag-ibig ay walang hanggan. Ang detalyadong impormasyon sa paksa ay magiging available para sa iyo sa aming channel. Kung nagustuhan mo ang aming video, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe sa aming channel at ibahagi ang iyong mga saloobin sa amin upang suportahan kami. Paalam na makita ka sa mga bagong video.